Kalabaw kasi ang pinakamahirap piliing hayop sa lahat ng binibili. Dahil yan ay pinipili ang puyo, kuko.
Ah. Ah, <laughs> masailan. Masailan pala ang ganyan ano.
Masaya ng kalabaw. Kasi lahat pagka pag, sa pangararo, kailangan matitibay.
Ah. Oo. Ah. Ito, pas pag pangararo naman po, anong tinitingnan nila dyan pag yung mga pangararo?
Kuko, tsaka puyo.
Ah, yung kuko niya dapat makakapal-kapal lang, ganyan.
Yan, ganyan. Style ng mga kuko, gaya niya, mga bilog.
Ito, ito, ganito. Ah, bilog. Sabi nila, may nakausap lang ako.
Oo, yan.
Pag umidad na daw yung bupalo, parang nagwa-wild na siya. Pag yung medyo mahirap na gamitin, pag kahit nagagamit na.
Pagka lalaki, dahil lang yun eh, kami sa pinabababa, kinukuha na ng similya sa kapwa din bupal ng babae para yung lahi hindi maubos.
Oo. Ah. Ah. Sinusulpitan po.
Ayaw na magtrabaho, gusto na bumaba ng bumaba.
Oo. Ah, <laughs> kaya.
Ay, kahit naman ako.
Kaya kayo po nakabili ng maginahan?
Arila.
Ah, ito lang ang binili niyo, anak. Magkano po yung ganyan kalaki? eleven. Ayan, magandang uh, umaga mga Talongs T V. Na dito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, uh, April twenty-six, twenty twenty-four, tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta mga kalabaw dito, yung mga alagain. Yan po, marami po dumating ng mga bupalo. Ito po yung mga bupalo na binibenta nila dito. At yan, kaya sama-sama tayo manood sa ating video sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update na upload natin video dito sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Um, <laughs> hey, good morning. Ah, nandito na tayo mga Talongs T V sa area ng mga kalabaw na binibenta. Yan po, marami po, ah, madalang po ang binibenta kalabaw ngayon. Yan po, napakadalang ngayon. At uh, puro ito po yung mga nandito sa gitna, yung mga alagain. Ay magtatanong ulit ng mga binibenta nila dito mga kalabaw. Yan o. Tatanong muna tayo dito kay Boss bago tayo may kausap pa. May bupalong binibenta si Bossing Bupala. Boss, good morning. Bupala ano? Bae. Parang bata pa siya ano? Ayan. Ayan. Magkano ba binibenta ganyan? fifty-five thousand daw. Bulacan din, hindi? Ah, Bulacan. Parang isa dala mo. Madalang bang nagdala ngayon? Ah, baka ang marami. Ah, baka ang Calatagan marami. Yan, binibenta para po ng fifty-five thousand ito. Binibenta si boss na
Kung papayagan mo kaya aking kalabaw lang sa mga
yan. Ayan. Ito maay.
Kabila kami bibiyahe, hindi galing mga bito. Patapatin ko na kayo. Ano kayo, kaibigan?
Ayan.
Yan, kita na mo kay Pare Mario. Anak ng kakay.
Bibilihan sila sa kalabaw.
Doon galing yan. Oo, hindi na ako magyayabang sa iyo.
Ano?
Yo.
Pare kayo na ang tawad, sarado. Ito lang. Kung ipagkakaloob mo, salamat.
Hindi ganito pa kay. Talo, talo, hindi, ganito.
Kung hindi, eh, salamat din.
Mm-hmm.
Talo-talo na nila ang gawin mo ng dos.
Hindi ito na lang.
Oo.
Ito na lang, sarado.
thirty-two.
Kung kaloob mo, kung hindi, ako'y
Eh, malaki pare, tatalo. Pare, kung iisang libo, walang problema eh.
Tala.
Oo. Tama pare sa tao din, natatalo lang.
Ah, wala ka kita.
Meron. Sarado ang tawad.
Nagpagising.
Oo, antok na antok na ba? Hindi ka bili. Binalik ito. Hindi nagkaigi sa tawad.
Tatanong natin kay boss kung magkano. Magkano boss ah? Yan yung pang-alaga nila boss, pangalaga.
Kaya na, wala na kami bili.
Umalis na.
Malinis na kayo, malinis na kayo.
Ayun. <laughs> Kausap pa pala. <laughs> forty thousand pa lang halaga nito. Sarado forty ang tawad daw nabibili.
Marami na sa pila, may paliwanag lang.
Kasundo na daw pala ito. forty. Kasundo na rin si Kuya, nabili ni Kuya ito ng forty thousand itong ano to. Kalabaw na ito. Yan na. Kasundo na sila dito. <laughs> Kaya pangalaga niyo po kuya?
Oo, papaiwi.
Ah, papaiwi. Saan po po dadalhin yan?
Sariaya.
Ah, taga Sariaya, taga Sariaya pa pala kayo. Ah, yun pala. Kayo po yung may sadyang mga alaga na rin kalabaw?
Meron ng tatlo. Ah, dalawa na pa, patatlo rin pa iwi.
Ah. Ginagamit niyo po muna sa bukid din bago ibenta?
Oo.
Ah, pala sir. Yun. Kasi magkano rin po nakuha?
forty.
forty. forty din po nabili sir. Pang ano, pangalaga daw pala yun. May mga binibenta si boss na mga bupalo. Daming bupalo ni boss. Bupalo boss, mga bupalo.
Bupalo?
Galing Bulacan?
Hindi, dyan lang sa kwan. Kay sama.
Ah, ito, may mga bupalo kayo sa di pala galing ano.
Marami nga ako niyan.
Ayan oh. Parang wala masyadong bayad para nang ngayon ng kalabaw, ano? Dalang pa rin.
Wala eh.
Wala pa rin mga mag-hype. Siguro nga, mas mahirap kasi alagaan ito. Sobrang init pang mga kalabaw. Hindi katulad ng baka, pwede sa initan ano. Kaya siguro takot sila mag-alaga. Talo ang kalaban nito, init ay. Kalabaw. Oo, sobrang init kasi ngayon. Eh mga magkano man binibenta yung mga ganyan kalalaki mo?
Aray.
Oo. Ito mga...
Aray pato sa anim na pa oh.
Oo.
Aray may tigko forty.
Ah, ito yung mura lang itong forty.
Aray pa sixty-five.
Aray, kaibigan.
Ah, ito yung pato. Ito po. Ah, ito mahigit na anim na po din po. Ang ganda nitong isang to, malaki na oh. Ang ganda.
Ganda.
Kaya lang ang problema kahit magandang hayop, pag walang buyer, wala din ano.
Walang mabili. Pag walang buyer, walang magagawa.
Wala man, wala din. Wala rin, oo, kahit magandang hayop eh.
Iuuwi ang hayop, alagaan uli.
Oo. Kaya lang yung kapital nyo, tulog din ano.
Aba, ay pagod at saka puyat ang iniisip din eh.
Oo. Oo.
Ay, tapos, tapos walang mamimili.
Tapos pakain pa. Oo nga. Ba't kaya ngayon walang mamimili na?
Tat tatraking uli ng tatraking, eh di sa tataas uli ng tataas.
Oo.
Ang problema ay walang mamimili.
Kuya, sa tagal yung nagbebenta dito, parang hindi pa naman ako umabot isang taon. Ngayon na ba nagkaroon ng ganito na tagal na patumal lang binenta ng kalabaw? O lagi din, lagi din naman.
Oo. Kasi yung mga tayong tao kasi, ang kalabaw kasi, ang pinakamahirap piliing hayop sa lahat ng binibili. Dahil yan ay pinipili ang puyo, kuko.
Ah. Ah, <laughs> masailan. Masailan pala ang ganyan ano.
Basta ilan ang kalabaw. Kasi lahat pagka pag, sa pangararo, kailangan matitibay.
Ah. Oo. Ah. Ito, pas pag mga raro naman po, anong tinitingnan nila dyan pag yung mga pangararo?
Kuko, tsaka puyo.
Ay, yung kuko niya dapat makakapal-kapal lang, ganyan.
Yan, ganyan. Style ng mga kuko, kaya na mga bilog.
Ito, ito, ganito. Ah, bilog.
Oo, yan.
Oo.
Para medyo malakas yung kapit ng ano sa lupa.
Para pagkakahat mm, ang lupa ay hindi putik, pag kumibot ang kuko,
Oo. Ka, ano siya kapit. Oo.
hindi siya bulo, hindi siya lulusong, lagi siya paakyat.
Madudulas. Oo, hindi dudulas. Ah, yun pala yun. Kaya pag ang kalabaw pala pag lalo paggamitin, maselan. Hindi ka tulad ng katay.
Kaya katay patay na ng patay, wala na pinipiling kuko yan.
Oo, hindi katulad.
Kaya pag maya may mga markang ganyan, patay na yan.
Oo, basta. Oo. Ito mga pangkatay na to, may mga marka. Pag mga ano pala kasi kalimitan, ginagamit talaga sa bukid ang mga kalabaw, ano. Kaya,
Oo, yan ang yan ang kay, kaibigan ng magsasaka.
oo. Kaya lang, hindi kompleto ang iyong bukiran.
Pag wala pag wala ka na yan, hindi ka magandang maghalaman.
Oo, kumbaga hindi hindi tatawagin magsasaka pag walang kalabaw.
Oo.
Kaya lang yung masama nga ini kinakatay ng mga kalabaw, yun ang tinatanong ng iba.
Oo, ay karamihan marami, marami na parte silangan.
Baka mga pang ano.
Yung mga gatang bupalo, mga galing Bulacan yan.
Oo. Bulacan po ito.
Oo.
Pero ibig sabihin ko sir, eh, sabi nila, may nakausap lang ako, pag umidad na daw yung bupalo, parang nagwa-wild na siya. Pag yung medyo mahirap na gamitin, pag kahit nagagamit na.
Pagka lalaki, dahil lang yun eh kami sa pinabababa, kinukuha na ng similya sa kapwa din bupalo ng babae para yung lahi hindi maubos.
Oo. Ah. Ah. Sinusulpitan po.
Ayaw na magtrabaho, gusto na bumuba ng bumuba.
Oo.
Ah, <laughs> kaya.
Ay ngayon, ay ngayon pagka hindi nakaganyan,
Kahit naman ako, ayaw na magtatrabaho,
Ah.
ay hindi magagalit.
ikaw pa babayaran.
Ah, kaya.
Ikaw mga yan, pagka sa asawa mo, hindi ka maganyan, putas na ya.
Kabila.
Parang ka na la.
Ah.
Oh, ay hindi mag-iisip din.
<laughs> Yun pala yun. Kaya pala nag-wild yung mga bupalo. Kasi kinukuha na silang similya.
Oo, ngayon, pag, kaya iba yung ginagawa yung sumpit, para huwag magalit kasi ang hayop pag hindi nakaganyan, nagagalit.
Ah. Mm. Oo. Kaya pala. Kaya pala yung mga bupalo ngayon <laughs> nag-wild daw. Sabi nila pag medyo may edad na daw, lalo pag lalaki.
Alam pagka malaki na lihig noon.
Oo.
Oh.
Babara ko na.
Ah, kaya, kaya pala. Kaya iba natatakot na pag bupalo ang kinuha, nag-wild daw pag ano, pag lumaki na. Yun pala.
Pinagbibili na.
Mm, yun pala. Tunay pala yun.
Tayo pa mag-alaga.
Delikado pala, no? Tunay pala yung kala ko yung isa ay naka-experience yun pala yung talagang paano sa bupalo. Kaya pag malaki-laki na daw pala, binibenta na yung mga ganito mga bupalo. Yan, si Kuya nakausap natin at sanay na sanay si Kuya doon sa pagbibenta at mga paghahayop ng mga kalabaw at bupalo. Mas magaling pa rin pala ang kalabaw pag yung pangararo. Ah. Ito ay ayos pa siguro pag bata pa.
Mga bata. Kasi may ari na si Kai?
Oo.
Halika pa, si Konsyal. Konsyal, halika!
Ayan. Ito yung magkano naman binibenta yung mga ganyang bupalo nyo?
Ano, make it, make it sixty thousand?
Mahigit na sixty thousand daw ito. Ay, mga bupalo rin pala ito, yung mga mestisoy na ito iba, no? Yung mga mestisoy na ito, mga mahigit na sixty ang mga halaga nito mga bupalong ito. Yan.
Bye-bye.
Tatawaran sila.
Huli na buhay natin talaga ng
May buyer pala si Kuya kasama.
Tatay, tatapatin kayo kahit sixty-five o hindi kasama yan. Pamalmal na kukuha na ako. Ay, parang nakamakunatay na.
Oo. Hanggang saan na lang pare? Lang.
Kayo sixty-seven.
sixty-seven.
Hindi nga pare, kahit nakakaya ang pera.
Utangin nyo na ho. Ala, hindi.
Nakaw, tulog na, minaniningil pa.
Pagka na pag-anak ninyo, swerte rin niya.
<laughs>
Sa lahat niyang utang.
Ano anak to lalaki?
Pag-anak,
Anak na!
<laughs> Lalaki ay.
swerte pag napag-anak.
Nakadali na si Boss ay. Hindi na kala kay babae.
Malakad baka pilay.
Sustansya ng
Ganda na katawan naman ay.
Iyang, iyang, iyang utang.
Ah.
Ako ko, magambak.
Iyo na kalaban mo pa.
Oo nga, nasa nakakalaman pa.
Pag sinigil mo, galit sa iyo.
<laughs> Ayan no.
Lagag. Ha? Tawag ligat pagtawa ng iktag, hindi papata.
Ito daw yung paswerte na daw pag napaanak daw at barako ay. <laughs> Tumali na si Boss ay.
Dala dyan naman magandang kalabaw.
Dos day. Dos.
sixty-two.
Isa. Ito nga tawad ko. Ha? Yun, six daw.
sixty-two nga pala ang tawad.
Ay sige, ihanap mo na ibang bibili ah. Baka yung magkakain doon.
sixty-two thousand daw pala ang tawad dito sa bupalong ito. Ang pag gusto ni Bossing ay sixty-seven.
Seven.
Ayaw ni ayaw. Ayaw ni Kuya.
Tawaran niya kanina hindi na pasama yan.
Ay, kanina. Ay kanina, ay kami natawad pa hanggang ngayon.
Walang problema oh.
<laughs>
Napalo pa.
Yung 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 anak.
Ay kami natawad pa hanggang ngayon.
Yan. Tatawaran sila dito.
Pakatagal.
O ba, tatlong araw na dinudugo pa.
<laughs> Ay, nag-ayos na si Kuya. Yung mauna.
Para dalawa libo lang pakita natin.
So may tinatawaran pa rin pala dito.
Five eight.
fifty-six thousand daw ito. Ah, fifty-eight thousand daw ito. fifty-six ang tawad dito sa bupalong ito. Dadalawang libo daw ang diferensya nila. Hindi pa nagkaigi. fifty-six thousand, fifty-eight ang patigas.
Para naman yung... Wala ko yung huwag nang bumalik.
Hmm. Yan si tatay. Baka ito magkakasundo sa tatawaran.
Ayan siya. Ako'y gusto eh, doon na.
fifty-six ang tawad, fifty-eight ang patigas.
Aba, mahirap po yung kulay pala yan.
Ayos na. Naibigay na ni Bossing ng fifty-six thousand.
Oo, oh, ano ay?
Ah, fifty-seven pala. May nakuha din si Kuya.
Aray, nakabili na kami.
<laughs> Nakabili na. Magkano rin po?
Taga na ilulukan, bibigay din pala.
<laughs>
Harap manligaw pagka ako na eh.
Pag
Ayaw tumangaw agad.
uh, magkano rin po nakuha?
fifty-seven.
fifty-seven. fifty-seven daw, nabili na din daw.
Ay, kayo ang gagastos sa dokumento.
Oo na!
fifty-seven thousand daw ito, nagkasundo na sila.
Ayun nga, ililipat naman sa inyo pangalan. Kaya naman na rin mga
Ay, ay, yung four kantos, ay two hundred na hindi pa naayaw.
<laughs>
May pulutan pang Aldox.
Uh,
Sa akin pangalan, lilista.
Mag,
Isa yung pangalan.
magkano ang Aldox? two forty-five.
Tara, tara. Tara.
ano, ayos na. fifty-seven thousand. Ay, saan po ang dala niyan, Kuya?
Sa Chao.
Ah, sa Tiaong, ah, pangalaga nila.
Kami na bala ito na.
Nadalhin daw sa Tiaong itong ano to, bupalo.
Ay, ako makabigay sa iyo. Oo, yun. Doon kay kakuha, doon ko bibigay.
Nabili na din. May mga binibenta si boss na mistisong bupalo. Ayan. Parang wala na kayo mga purong bupalo ngayon, ano?
Ha?
Para madalang pati ang bentahan ngayon.
Oo, madalang pa mamimilit, wala pa daw damo.
Madalang. Ah, hirapin sila pag-aalaga. Pati may mga kalaban ng init, ano, ng mga kalabaw.
Oo.
Ang ganda ng katawan nito eh. Magkano ang binibenta ito malaking ito?
Bawas sixty-five.
Bawas sa sixty-five naman.
Sa inyo lalaki kalabaw, ito mga braso.
Ayun, nakita ko. Mistisong bupalo. Ito namang maliit-liit.
Bawas sa fifty-five.
Bawas sa fifty fifty natin. Minabenta ka naman na, boss, ngayon?
Oo.
Ah, meron naman na.
Puro sa katay.
Ah, pangkatay. Mas mabenta talaga ang pangkatay ngayon, ano?
Oo, sa buhay ay.
Kaysa sa buhayin.
Kahapon, trese, naibita namin sa katay.
Madami. Kung...
Bakit pa kahapon sa ngayon?
Ah, mahina na ngayon. Ay, kasi puro hayop pinandala nyo ngayon.
Oo.
Kaya medyo mahina ang ano. Ngayon.
Bakit pang katay, mabilis ang kita.
Oo nga. <laughs> Mas maganda pa rin yung katay. Kaya lang iba dalang na rin yung pangkatay na nagdadala ngayon, ano?
Oo.
Ayun, ah, binibenta pa ni bossing ito. Eh, ngayon ito may nabawas kang alagayin. Hayupin, meron kang nabenta. Wala.
Dadalawa?
Ay, ito, nakabenta ng dalawa na. Ah, nabawasan na pala ng dalawa. Yan si boss, binibenta pa raw ito. Mga pang-alagay. Yung mga gusto mamili dyan, punta na kayo dito. Talagang ano, maraming binibenta kayong mga alagay na medyo mura-mura pa at hindi pa na anong damo. Binibenta pa ni bossing.
Pagkaringin ko sa'yo. Pahingi ako dalawang daang piso, pambigay sa mga bata. Pare, pare, palusog sa kalabaw, dalawang daang piso. Oh, dalawang daang piso pare. Iyo sa iyo pare. Hingi ko na sa iyo. Dalawang daang piso.
Sandaan na daw.
Oh, sige, oh.
Sandaan daw.
Dala.
Ayan, oh, nabili na nila kuya. Kasundo na. Ayan, oh. Nabili na. Kuya, alagaan niyo po. Pang-alaga. Pang-lome. Paborito ng mga taga Garcia, lome. Pwede pang-alagaan niyo po, kuya?
Oo, boss.
Saan po ang dala?
Sa Pablo.
Ah, ay, si Bossing. Magkano rin po pinagkasunduan?
forty-one.
forty-one thousand. Saan po ang dala?
Sa Pablo.
San Pablo. Ah, San Pablo sila kuya. Layo pa rin ang pinanggalingan. Ah. Alagayin pa daw ito. Mm.
Dito na tayo mas magbabayaran.
Yan, babayaran na yung dokumento. Ang dokumento ay isa na. Opo. <laughs> Kayo ba ito, ito may dati ng alaga na kalabaw? May, may alaga na rin kayong kalabaw? Ah, meron na rin. <laughs> Yan sila bossing. Shoutout sa kanila. Mga subscriber pala natin. Yan o. Nabili na ito ng forty-one thousand. Binibenta si kuyang pang-alagang kalabaw.
Ah, ayan.
Ayan. <laughs> Ito kayo nagagamit na sa bukid, ano?
<laughs>
Nagagamit na.
Gagamay.
Nagagamit na daw ito. Magkano, magkano po? May kita lima po. Binibenta ni kuya. Ito daw ay nagagamit na sa bukid. Kaya parang medyo bata pa rin siya, no?
Bata pa ito, bata pa.
Oo. Ay, ito pala yung babae. Ayan.
Bye-bye.
Maganda ito gamitin sa bukid. Maalam siya. Nakakalagay sa pangilong yung kanyang danong tali. Yan. May kita lima po daw binibenta pa ni kuya. Yan. May binibenta si boss na mga maliliit na mga kalabaw. Hinahanap yung nanay niya. Bat, batang bata pa ito.
Nakabenta ka naman, para nakabenta naman, ano?
Nakabinta na.
Oo. Magkano na may mga ganyan kalalaki binibenta?
Are patong sa thirty-five, are sa thirty.
Patong sa Ah, ito ay patong sa thirty-five, ito thirty naman. Mga patong sa thirty.
Umi humihila na are.
May hila na bang?
Humihila na.
Ah, humihila na, maalam na.
Oo, natali.
Aba.
Natali.
Anong tali lang? <laughs> Siya nga. Ayan. Pero para madali na matuto mga kalabaw, ano, kaysa ibang sa baka. Yan, no. Binebenta pa ni Bossing. Yan, no. Nabili na yata nila kuya. Mag-inahan. Mag-inahan. Nabili na sa inyo kuya? Yan si mag-inahan kalabaw. Kinatali na yung anak. Ganun laki ng inahin na to. Kopya. Taga, taga-alma yung anak. Ang laking kalabaw nito. Ang laki oh. Kaya kayo po nakabili na mag-inahan? Ah, ito lang ang binili niyo anak. Magkano po yung ganyan kalaki? Aba, ay medyo mahal-mahal din pala, no? Uma, ay, lilitsunin po. Kala ko alagay niyo pa. Hindi pa naman po mabubuhay yan, ano? Lilitsunin pala to. eleven five na nabili ni Kuya. Bata pa, oh. eleven five. Ay, mga talong T V, ito po yung mga kalabaw dito at mga bupalo, mga pangkatay na yun po hanggang sa dulo. Mga pangkatay na po yung mga yan. Hanggang doon po yan po. Mga alagayin po ang mga pinaparada nila dito dahil kulang po ang pangkatay.